Iba't ibang tulong at programa ang ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga naapektuhan ng El Niño sa ilang lugar sa Visayas nitong nakalipas na linggo. Ang sentro ng balitang yan mula kay Bernard Ferrer.
Patuloy ang pag-aabot ng tulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño sa bansa. Bahagi ito ng mga inilatag na programa sa ilalim ng Bagong Pilipinas kung saan walang Pilipino maiiwan sa pag-unlad. Pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang ceremonial distribution ng 10,000 piso sa 10 benepisyaryo mula sa Antique, Iloilo, Guimaras, Capiz at Aklan nitong Huwebes. Nag-abot din ang Pangulo ng 50 milyong pisong tulong sa provincial government ng Antique, 50 milyong piso sa provincial government ng Iloilo, mahigit 28 milyong piso sa provincial government ng Guimaras, 50 milyong piso sa provincial government ng Capiz, at 50 milyong piso sa provincial government ng Aklan. Nag-turnover din si Pangulong Marcos Jr. ng mga makinarya at kagamitan pangsaka tulad ng post-harvest kits, fiber-reinforced plastic boats, seedling, biofertilizer, power sprayer, multicultivator, power wheel tractor, rice combine harvester floating tillers, at seed nuts. Sa ngayon, umabot na sa mahigit 300 milyong piso ang naiabot na financial aid at iba pang government assistance sa Western Visayas at Central Visayas. Samantala, pinangunahan din ni Pangulong Marcos Jr. ang ceremonial distribution ng 100 milyong pisong cash assistance sa provincial government ng Bohol at Cebu nitong Biyernes. Nangako ang Pangulo na patuloy na iaangat ang antas ng pamumuhay ng mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya. Nakahanda rin anya ang kanyang administrasyon na umalalay sa panahon ng tag-ulan. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.